Nag-donate ng furniture ang government T V station na People's Television Network o P T V sa C M U I-Connect. Bumisita ang team leaders ng C M U I-Connect sa P T V kasama ang kanilang advisor at program chair ng Bachelor of Arts Major in Journalism na si Professor Jen C. Tan para mag-courtesy call sa General Manager ng P T V na si Toby Nebrida. Ito ay bilang pasasalamat sa kanilang ibinigay na anchor's table para sa bagong studio ng C M U I-Connect. Magagamit ng mga student journalists ang kagamitang ito upang sila ay lalong makapaghatid ng mga dekalidad at maaasahan na balita patungkol sa ating pamantasan. Ayon kay G M Nebrida, buo ang suporta ng kanilang network sa mga kabataang nais magkaroon ng career sa media sa hinaharap. Bukod sa courtesy call, hindi rin pinalagpas ng grupo ang oportunidad na makapag-ikot sa T V station at masaksihan ang mga kaganapan sa likod ng kamera. Narito ang aming panayam kina P T V General Manager Toby Nebrida at Professor Tan.
We're very supportive of these requests naman, ano. Initially, I thought that uh, we did not have the kind of furniture that was being requested. And then, but I suddenly, ano, uh, nag- apparently, meron pa pala. So, we're very much supportive. The lifeblood of uh, our organization is you, ano, the students, future television professionals, and any way that we can be able to support and uh, help you along your journey is something that we will, ano, that we will uh, back you up.
Maraming maraming salamat po sa People's Television Network, most especially po sa kanilang General Manager na si G M Toby Nebrida sa panibagong blessing na kanilang ipinagkaloob sa C M U I-Connect. So malaking tulong po ito para sa mga programa natin ngayong twenty twenty-five. At sana ito na yung simula ng partnership between C M U and P T V.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Carla Luis Candelaria, konektado para sa Kabataang Malabueño.